Pag-usapan natin ang biglang pagpanaw ni Brother Eli Soriano, na founder ng Ang Dating Daan. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. February eleven, two thousand twenty-one. Pumanaw na ang founder ng Dating Daan, na si Brother Eli Soriano. Ang Members Church of God International ay kinumpirma ang pagpanaw ni Soriano. Itong kanilang pahayag. It is with deep sadness, yet with full faith in the Almighty. Rest in peace, Bro Eli. Hindi pa sina publiko ang dahilan ng pagkamatay ni Brother Eli Soriano sa kabila ng kanyang pagkawala. Tinitiyak naman daw ng religious organization sa kanilang mga miyembro na tuloy pa rin ang programang sinimulan ni Brother Eli Soriano. Si Eli Soriano ay pinanganak noong April four, nineteen forty-seven sa Pasay City. Pangpito siya sa walong magkakapatid. Lumaki siya sa Pampanga. Nung nag-aaral siya, makakatanggap dapat siya ng highest honor. Pero nag-drop out siya three months bago ang graduation dahil sa pakikipagdebate nito sa school administrator patungkol sa relihiyon. Noong April seven, nineteen sixty-four, si Eli Soriano ay nabaptize at naging opisyal na miyembro ng Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, Haligi at Suhay ng Katotohanan, na tinatag ni Nicolas Perez, na kung saan ang kanyang magulang ay miyembro din dito. Noong nineteen sixty-nine, itinalaga ni Nicolas Perez si Eli Soriano bilang ministro sa simbahang ito. At siya ang kauna-unahang ministro rito that time. Nung namatay si Nicolas Perez noong nineteen seventy-five, si Levita Gugulan ang na-appoint bilang temporary presiding general secretary ng grupo. Si Soriano ay tinanggap ang appointment ni Gugulan. Pero kalaunan, tinuligsa na niya ito dahil ang babae raw ay hindi dapat maging leader sa simbahan ayon daw sa Biblia. Noong nineteen seventy-six, umalis si Soriano kasama ang kanyang mga kaalyado sa sektang ito. Noong nineteen seventy-seven, si Eli Soriano ay bumuo at niregister ang kanyang bagong grupo na tinawag na Mga Kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, Haligi at Saligan ng Katotohanan sa Bansang Pilipinas, Incorporated. Dahil sa pagkakahawig ng pangalan ng grupo ni Gugulan at grupo ni Soriano, nireklamo ang grupong binuo ni Soriano, pero kalaunan na resolba ito ng Korte Suprema.
noong taong two thousand one na pumabor sa grupo ni Gugulan at in order na palitan ng grupo ni Soriano ang kanilang pangalan. Taong two thousand four, nung pinalitan nila ang kanilang grupo sa pangalang Members Church of God International. Bago pasukin ni Soriano ang kanyang T V program, nag-preach na siya sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Noong nineteen eighty, sinimulan niya ang kanyang radio program na Ang Dating Daan. Nakalaunan, naging television program noong nineteen eighty-three. Pinarangalan si Soriano bilang Most Outstanding Gospel Minister of the Year, nineteen eighty-three. Nakatanggap na rin ito ng multiple awards mula sa iba't ibang charity organizations tulad ng Bayani ng Laing Kayumanggi. Noong January twenty, nineteen ninety-nine, inimbitahan si El Soriano para maging guest sa talk show ni Korina Sanchez na Balitang K. Inamin ni Soriano na ang parody show na Ang Dating Doon ay naging malaki ang tulong para mas lalong makilala ang kanyang religious program na Ang Dating Daan. Ang Dating Doon ay parody show na pinangungunahan ni Brad Pitt na bahagi ng segment ng Bubble Gang noong nineteen nineties. Kumatok din dito ang kanilang signature remark nilang Alien. Lalong nakilala at umingay ang pangalan ni El Soriano dahil sa pagtuligsa nito sa Iglesia ni Cristo na tinatawag nga niyang Iglesia ni Manalo at marami pang religious group. seventeen years ago, umalis ng Pilipinas si Eli Soriano para maiwasan ang iba't ibang pagbabanta sa kanyang buhay na natatanggap niya sa buong panahon na nagpipreach siya sa Pilipinas at para maiwasan din ang iba't ibang libel cases na kinahaharap niya sa Pilipinas, kabilang ang libel case na hinatulan ng guilty mula sa Korte Suprema noong taong two thousand eighteen. Base sa records mula sa Korte Suprema. Yung libel case ay finile noong January fifteen, nineteen ninety-nine. Ito ay dahil sa statement nito laban sa isang Christian group na Jesus Miracle Crusade International Ministry na itinatag ni Almeda noong July thirty-one, nineteen ninety-eight. Noong July nine, two thousand, nakaparehas na libel case rin ang na-file laban sa kanya. Si Eli Soriano ay nagplead ng not guilty sa magkaparehas na kasong ito, pero ang Iriga Court ay hinatulan siya ng guilty of two counts of libel. Noong two thousand twelve, may kinaharap din siyang kaso ng panggagahasa na i-file ang kanyang former church member na si Daniel Veridiano, na kung saan ang korte ay nag-order na arestuhin siya noong May two thousand six ayon sa report ng G M A News. Nireport ng Philippine Star na si Soriano ay nagpiyansa ng two hundred forty thousand pesos noong two thousand eight ayon sa tweet ni Brother Eli Soriano na yung kasong ito ay na-dismiss na noon.
Ang kanyang pag-alis sa bansa ay ginamit niyang oportunidad para makapag-preach sa iba't ibang bansa. Sa kasalukuyan, umiiri na ang kanyang programa sa seventy-three countries worldwide, kabilang ang bansang United States, Brazil, Portugal, Spain, India, South Africa, Saipan, at marami pang iba. Sa kabila ng issue at kasong kinaharap niya, nanatili pa rin siyang aktibo sa ibang bansa at ang kanyang grupo sa pagtulong sa mga charity. Sa tulong din ng kanyang pamangkin na si Daniel Razon, ay lalong lumaganap ang Church of God. Kung nagustuhan mo ang ganitong content at please subscribe. Thanks again.